Ayan, welcome back to my guys. <laughs> Ayan na, nagsubok tayo mag-dive for galing sa ano, galing sa kabilugan ng buwan. Ano kahapon nagkabilugan ng buwan. Bali unang para araw pa lang ito. So yun na, ito yung nakikita niyo, ito yung aking mahiwagang lagayan. Ah, ito. Unang huli natin, malapad-lapad ito. Malapad-lapad na sana yun. Nandito ang buntot. Ito ang itim ang buntot. Yan, lapad. Ayan. <laughs> Lapad. Isa. Ito pa ang isa. Yan. Malapad din ito. Yan. Dalawa. Dalawa ang ating huling malalapad. Ayan. Tsaka ito. Ito. Uh, baka malapad din ito. Ayan. Ayan na. Uh, ano ba ito? Ay, cuttlefish pala. Lagyan natin dito sa dahon. Cuttlefish. Cuttlefish. Ito naman isa. Suagan. Tayo nakakarang tayo sa ilaw eh. Suwagan. Ayan, suwagan. Dalawa. Malapad-lapad na. Tsaka, ito. Ayan, ilak. Ilak. Ayan ang ilak. Ayan, tatlo na. Dukot pa tayo ulit, baka mayroon pa. Ah, baka makagat tayo na. Yun, ano to? Suwagan ulit to. Suwagan. Yun, ilan na? Apat na. Ating suwa, ah, dalawa ng suwagan. Ito pa isa. Ah, suwagan ulit to. Madilim talaga. Ayaw pala, ganyan pala yun. Suwagan ulit to. Yung may orange sa buntot. Ayan. Ilan na sila? Lima na. Kapain pa natin, baka may laman pa. Pakita kayo. Ayun, nakukuha ko na ang buntot. Ayun. Ito, ito. Nokos. Pusit.
Ayan. Yan ang anim na original na pusit. Ito pa. Yeah. Ito. Malaki-laki yata itong pusit. Yun. Yan, malaki-laki ang pusit. Oh. Ayan. Ayan. Malaki ang pusit. Ganda ng size. Ayan. Ayan, no. Ano, dalawang pusit, isang ilak, tatlong pang-ihaw, tsaka isang bangkutaan, ano, mga ka-vloggers. So mga ka-vloggers, ang video ito ay hanggang dito muna, ano. Hindi masyado ma ah, maingay ako kasi mga tulog na mga tao. Ah, yan ang nahuli natin sa, sa, sa ating subok galing ano, galing kabilogan ng buwan. Yan. Ah, yan, huli natin. Ganda ng size ng ano. Malinaw pala pag linalayo. So mga ka-vloggers, uh, thank you for watching Rey Vloggers. Yan na lang ang, yan ang huli natin.